So ito, magtuturo tayo ngayon ng
Ay, ganyan na, para tumaba ka.
pag-GCash sa seven eleven.
Sabi ko, ganyan na, pag gutom, kain.
E-money, pindutin to.
Para tumaba ka. Hindi na kami umakyat sa seven eleven, pati ka rin.
Tapos GCash, cash in. Ang problema ko, telephone number. Wait lang.
Hindi, si Ate, nagalaw.
Yung telephone number, kailangan ang blink niya, yung X na yun, yung susunod. Pag nalipat mo yan dito, iba na yan. Dapat nandun. zero nine two seven. Tapos dito man, magkano yung amount must not have centavos. Walang putal. one three. Tapos yung number, nakalimutan ko yung number. Wait lang. Ito na. Okay na yung number natin. Yung amount, one percent, thirteen pesos, thirteen pesos yung kaltas.
Namin yung ko na sila.
Tapos next.
Huwag ka na makuha.
Press next. Ito. Tapos ayan pa rin.
Wala sa probinsya namin sa buti may tinaman kaya hindi siya nabasa.
Ang papasok na amount sa atin ng one two eighty-seven. Next uli. Ayan. Hindi malalabas na papel. Andito na. Hindi lumabas yung papel dito.
May reward card ka.
Ayan. Ibigay natin sa...
One seven.
Bumalik na siya home. Sa home page niya. Tapos ito. Ibigay natin sa counter.
Double check mo yung number po.
Ito. Okay na ma'am.
May receipt sa kaman po, sir. one thousand three hundred. Thank you.
Thank you po.
One fifty.
Tapos na yung transaction. Hintayin nyo na lang pumasok yung uh, message ni, ni GCash. At saka i-check nyo na lang yung uh, GCash nyo kung pumasok na yung one two eighty-seven. Ito. Ayan na. Ganun kasimple, ganun kadali.